Vlogs, magandang buhay guys. Nandito tayo ngayon sa kitchen. No, magluluto na naman tayo para sa ating lunch time. So ang lulutuin pala natin ngayong umaga guys is yung uh, sitaw. Yan po, oh, yung binili ko sa yung binili namin doon sa Haraj na nung Biyernes guys, medyo ano na siya oh, pangit na. Kasi tatlong araw na po, medyo hindi na siya matigas. So hahaluan na natin ng kunting manok guys. Yan. Itong manok na to, uh, naka-frozen pa, pakpak. Yan oh. Chicken wings. So ano lang to, maliit lang to guys, mga fifty grams. No, fifty grams na ano na manok. So yan ang ating uh, lulutuin ngayong umaga. Mag-ano pa ako ng mga sibuyas at saka bawang. So magtatalo pa tayo guys. Tatanggalin natin muna nito, linisan natin. Para may ulam na tayo ngayong uh, tanghali kasi magtatanghali na naman guys, no? Kainan na naman mamaya-maya. So kaya nga na, inagahan ko magluto dito, pumunta ng ano, kusina. Kasi walang katao-tao guys, tingnan niyo po. Dalawa lang kami ni Kasablay, ano, sa likod. Yan si Kasablay Vlog. Ay, Kasablay Channel. Uh, i-follow nyo rin po siya or i-subscribe nyo guys sa kanyang YouTube channel. Bago pa lang po yan. And uh, dito walang katao-tao guys, walang abala, no? Yan si Kasablay. Wala pong abala kasi napaka ano, napaka sobrang ano dito, walang tao na mag, ano, nang disturbo sa iyo magluluto. So yan po guys ang mga kalan dito, nakahilera lahat yan mga kalan, no, papunta sa dulo, pati yon sa kabila na side. So ito guys, ito na lang guys ang aking konting uh, video sa inyo or konting vlog, no. Magluluto muna tayo ng ano, uh, lilinisan ko muna to ang ano, ang sitaw para maluto na natin maya-maya. Yan po sitaw at saka sibuyas. Ito po ang chicken wings. So yan lang guys, magandang buhay po sa inyong lahat. Sana suportahan nyo ako lagi sa aking mga L S at sa lahat ng mga premiere ko. Marami pa po tayong nakaabang na premiere doon sa aking um, channel, no. Sana suportahan nyo at uh, bisitahin nyo rin po ako guys sa aking L S. Uh, Silent L S man or screencast or uh, live sa ating uh, live streaming sa ating YouTube. So yun lang, magandang buhay and uh, thank you for watching. Bye-bye.